Alright, nandito na guys yung manok na na bred sa sa giraffe. Ang tinatawag ng na ostrich. Dito na tayo sa ostrich farm. So guys, yung mga anak nila, ano ba itong tawag ito? Si Ginyal. Guinea fowl. Kung sa Mobile Legends, siya po ay si Pharsa. Ay, sala, ay hindi po pala. Mali yun, mali. Nandito nga po pala si Pharsa. Si Peafowl. Ayan po. First time. First time ko po makakita ng peacock. Pharsa, mag-is-is ka nga. Wala po siyang mana. Wala pong mana si Pharsa. Hindi pa po siya nakakain. Ito yung Turkey. Capital T U R K E A. Turkey. Ito na po yung pinakamalaki sa lahat. Ito na po yung manok na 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 bred sa
Oh my God! Wow! Oh my God!
uh, giraffe. Bakit sheep yung nakalagay dyan? Eh, oh, nadulas ko yata eh. Bango naman. Alright. Taas-taas guys. White leg po siya guys. Ang sexy po niya sa personal. Kung gusto niyo pong makita ay punta na kayo dito sa Barangay Pinaginpinan. Ay sorry, Inapoy pala. Barangay Inapoy.
Alright, try ko rin guys. Your turn. Ikaw naman, Meg.
Na, finish na.
Right. Buot, buot niya. Careful, careful. Alright. Tama na. Wait lang, babalik lang po kami. Wait lang, wait, wait. Good boy, good boy. Babalik lang po kami.
A few moments later.
Oh my God! Wow! Oh my God!
<laughs> Arara. Hindi sa magkaundo tay. Uyog ang ano. <laughs> Wala. <laughs> Scam na scam. <laughs> Talawit.
Alright, ang ganda po ng manok. Iwan ko lang kung anong pangalan ng manok po ito.
Balbong manok.
At uh, para po siyang nakagown. Ito pa yung isa. Ang ganda po ng kanyang balahibo. Tingnan niyo po. Ito po. Ito na po yung mga big legs siguro. Yan, tingnan niyo po yung mga kanyang mga paa. Malaki yung kanyang mga paa. Anong tawag? Yung tao chicken or dragon chicken. Ouch! Grabe nga, itom-itom siya, no? Ayam, si Money Chicken. Ito po yung mga manok na pututan.
No, nakagawa ang isa na nga. Ang isa ka bantam nakagawa.
Tinatawag po nila na bantam chicken.
Ang bantam yung isa nakagawa.
Ito po yung, yung maganda po. Yung mga paa nila po ay mga malalaki. Sila po ay mga dragon chicken. Tingnan niyo po yung kanyang mga paa.